Karagdagang mga balita sa labas ng bansa, libo-libo nagprotesta sa Athens, Greece upang tutulan ay sinusulong na pagpapalit ng pangalan ng Macedonia. At ikalawang summit ni na US President Donald Trump at North Korean leader Kim Jong-un, inanunsyo na ng White House. Ma-report si Joy Salamatin.
Libo-libo ang nagprotesta sa Athens, Greece para tutulan ang isinusulong na pagpapalit ng pangalan ng Macedonia. Nagpang-abot ang mga rallyista at mga pulis sa may Parliament Building dahil sa pagpupumilit ng mga ito na makapasok sa naturang gusali. Nakatakda kasing talakayin ngayong linggo ng parlamento para pagtibayin ang napagkasunduan ng Macedonia at Greece. Sa oras na maaprubahan ito, ang Macedonia ay tatawagin na bilang Republic of North Macedonia. Bukod dito, papayagan na rin ng naturang bansa na mapabilang sa NATO at European Union. Sa Amerika, inaresto ng mga otoridad ang mahigit 300 katao na iligal na tumatawid sa border ng Arizona. Karamihan sa kanila ay naghukay pa ng butas sa lupa para lang makatawid sa border. Kabilang sa naaresto ay ang 176 na batang nanggaling pa ng Guatemala. Sa Amerika pa rin, inanunsyo ng White House ang ikalawang summit nina US President Donald Trump at North Korean leader Kim Jong-un. Inihayag ito matapos ang pag-uusap nina Trump at North Korean nuclear envoy Kim Yong-chol. Magaganap nila ito sa katapusan ng Pebrero ngayong taon. Pero paglilinaw ng White House, umiiral pa rin ang ipinataw na economic sanction ng Amerika sa North Korea.
Very, very quickly. Absolutely.
Nangako naman ang Estados Unidos na iaanunsyo nila kung saan bansa magaganap ang muling pagpupulong ng dalawang leader.
Thank you very much. It's fantastic.
At sa Jordan, ginunita ng Greek Orthodox ang taunang Baptism of Jesus Christ sa ilog ng Jordan. Daan-daang deboto ang dumalo sa makasaysayang okasyon sa bayan ng Jericho sa Palestine. Ang seremonya ay ginawa kung saan binautismuhan si Hesukristo may 2,000 taon na ang nakalipas. Ito umano ang pangatlo sa mga mahalagang lugar ng Kristiyano. Joy Salamatin para sa Bayan.